At ito na, pwede na natin itong ilipat sa lalagyan. Ito ay luto na. Hmm, sarap. I-serve na natin. Pwede na natin i-serve.
Who starts a fire just to let it go out? If I saw you.
Magandang tanghali po sa inyo mga kababayan. Dito na naman ako sa ating kusina. For today's video, magluluto tayo ng ginataang crabs with shrimp. At ito ang mga sangkap na gagamitin natin. Bell pepper na green at saka red, uh, green chili, <clears throat> luya, uh, bawang, sibuyas, magic cubes, black pepper at saka salt. At saka itong gata. Simulan na natin. Ilagay na natin ang ating oil. Hintayin muna natin na mag-init ang ating pan. Ilagay na natin ating bawang. At isunod natin ang ating luya. Ang ating sibuyas. Haluin lang hanggang golden brown stage. At isunod na din natin ang ating crabs. Hindi ko na to pina, ano, diretso ko na lang siya. Hindi ko na pinakuluan. Diretso na siya. Lutuin lang ng mabuti. Takpan muna. Ilagay natin ang ating asin, black pepper, at saka magic cubes. Takpan ulit. Ilagay ko na ang bell pepper, red at saka green, at saka itong green chili. Haluin lang natin. Takpan ulit. Ito na. Ilagay na natin ang ating gata. At haluin.
Ulit. Ito na. Ito na siya guys. Ilagay na natin ang ating sibuyas na dahon. Wow. Sarap. Okay. Sarap. At ating tikman kung need ba na mag-add tayo ng asin. Mmm, sarap na. Dagdagan natin konting salt. Konti lang. Tapos huwag masyadong maalat. At ito na, pwede na natin itong ilipat sa lalagyan. Ito ay luto na. Hmm, sarap. I-serve na natin. Pwede na natin i-serve.